Mabuhay Pilipinas at mabuhay kayo! Police General Nicolas Torre the third tinanggal na sa pwesto bilang hepe ng P N P. Police Lieutenant General Melencio Nartatez Junior ay itinalaga bilang bagong hepe ng pambansa ng pulisya. Ang pagkatanggal kay General Torre dahil umano sa paglagpas ng kanyang otoridad bilang Chief P N P ayon kay Senador Ping Lacson. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe, likes at hit the notification bell para laging updated sa sunod nating upload na mga videos. Pakinggan natin ang reaksyon ng ating butihing Senador Bato de la Rosa sa pagkatanggal ni uh, Torre bilang Chief P N P ng pulisya.
Without clearance ng Malacanang nga. So, ano yung base niyo sa kanya kay Torre doon sa actuations niya gano'n? So, gano'n.
I, I, I don't know if, if, if he did it now without the clearance uh, of Malacanang, then maybe, then maybe, uh, meron siyang uh, nasagasaan. Oo. Because as I have said during my time, nag-clear ako sa Malacanang na probinsan, uh, mabilisan ang kailangan aksyonan kaagad. Nag-issue ako ng orders, then later on, I just inform Malacanang na ito yung ginawa ko.
So, parang ano sir, deserve ba ni Torre na masibak? Because of, uh,
Well, as I have said, expected na yan. Expected na yan. Expected yan sa serbisyo. You can be relieved anytime. Parang uh, functus officio. You are good while the need exists.
Pero sir, sabi niya, nag-meeting daw kayo na nagpunta siya dito.
<laughs>
Ano yung napag-usapan niya, sir?
Ha?
Nag-meeting daw kayong dalawa.
Oh, pumunta sa opisina.
Ano po yung sinabi niya sa inyo, sir?
Wala lang, I just give him my piece of advice as former chief P N P. Yun lang sinabi ko sa kanya.
Pag relief, Sen, wala na yung benefits, tsaka retirement, wala.
Ha?
Pag gano'n, relief.
Uh, andyan pa rin. Andyan, re- relief is just uh, ano yan, uh, routine, routine function ng organization yan. Uh, kahit na you are relief for cause, if you are not facing administrative or criminal uh, uh, cases, then uh, andyan lahat ng kuan mo, yung mga benefits mo. But in this case, uh, is uh, very unique because uh, he still has uh, more than one year to go before uh, his mandatory retirement age of fifty-six. So nasa kanya yan if he doesn't give up his rank, his uh, four-star rank, ay uh, Pwedeng ang Chief P N P or yung magiging acting Chief P N P is, uh, will be holding a three-star rank only.
Ah, okay. So, hindi, hindi matatanggal, sir.
Because, uh, because andyan pa yung hindi pa retired yung four-star rank holder. Because according to the law, there should be only one four-star rank in the Philippine National Police, and that is the Chief P N P. Ngayon na siya ang Chief P N P, siya binigyan ng four-star rank, hindi pwedeng magkakaroon ng hindi pwedeng magkakaroon ng dalawang four-star. So paretirin muna siya bago siya, uh, bago siya, uh, bago ma-four-star yung i-appoint na bagong Chief P N P.
Kailangan mag-resign.
What, what happens to Torre after the relief, sir?
So, ang magiging P N P chief, three star.
Ano, ano na siya?
Hmm?
Si Torre, after the relief,
It, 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 he, he can be assigned with the, uh, the office of the Chief P N P in a floating status. Yung floating status, parang for accounting purposes, dyan ka lang sa office of the Chief P N P kasi you are still receiving, uh, salaries and, uh, re-, uh, remuner-, remuneration from the government. So kailangan ma-account ka, and in order for you to be accounted for, you have to stay with the office of the Chief P N P.
Until he retires, sir.
Maybe pala yun.
Ha?
Hanggang mag- mag-retire.
Hanggang mag-retire siya. Because kung, kung pipilitin mo siyang mag-retire, that would be against the law. Uh, kung, kung siya voluntaryo na mag-retire because, uh, feeling niya, naawa siya kay General Nartatez or whoever, whoever is, uh, the next, uh, or the incoming Chief P N P, maawa siya na hindi makuha yung four-star, di na sa kanya na rin yan. Mag-retire siya voluntarily. Pero hanggat hindi siya mag-retire, nasa kanya ang four-star rank, hindi talaga pwede magkakaroon ng dalawang four-star sa P N P.
pwede, pwede, pwede bang mag-retire without reaching the, the age?
Sir, sa ngayon,
Ha?
Pwede bang mag-retire without reaching yung age?
Yes, yes. Meron namang, uh, meron namang, uh, kwan, yung, uh, yung optional retirement.
Optional.
We call that optional retirement before, uh, mandatory age of retirement. Optional. You can resign anytime.
Sir, what happens to the morale of P N P given this uh, situation po? Hindi ho ba makaka-apekto sa moral yan?
Uh, I don't know. I don't know uh, what's the prevailing, uh, sentiment ng, uh, mga membro ng Philippine National Police. Uh,
Opo, so sir, um, sa ngayon hindi pa sinasabi, hindi pa klaro, sir, kung ano talagang dahilan eh. So, pero sa inyo po ba, dapat sabihin para klaro sa lahat, hindi maka-apekto sa moral ng mga police?
as, as, as I have said, sanay na ang P N P na tumanggap sa mga orders kaling gaming from Malacanang. Uh, hindi yan sila mag hindi yan sila mag, uh, demand ng explanation.
Ang ganun, so hindi kailangan.
Uh, the P N P Uh, the P N P just uh, follow orders, uh, obey first before you complain.
Mm-hmm.
So, hindi magko-complain, talagang magsusunod yan dahil professional naman yan eh.
So, hindi na kailangan, sir.
Orders, legitimate orders naman yung nanggagaling sa Malacanang na palitan ang Chief P N P. So, the P N P as an organization, sanay na yan mag-a-adapt at talagang susunod at susunod yan.
So, kahit na hindi sabihin ng presidente ang dahilan sa pagsibak, kahit hindi sabihin ng presidente o ng Malacanang yung reason ng pagsibak kay General Torre, sir.
At, ano no? Well, uh, prerogative na yan ng Pangulo kung magbigay siya ng rason. Otherwise, pwede naman niya sabihin na uh, that is uh, regular uh, uh, regular uh, uh, rotation of uh, officers. Pwede naman sabihin gano'n. Gusto niyang palitan.
Sir, sorry.
Sir, considering yung
Sir, I'm sorry, sir, hindi ba parang nakaka-confuse naman? Binanggit pa siya ng Pangulo ng SONA, parang he still had the favor of the President nung SONA lang, and then ngayon bigla siyang nirelieve. Will that not ano, create uh, confusion among P N P the police?
As I've said, I cannot speculate. I cannot speculate.
Sir, how do you feel consider how do you feel about his about what happened to Torre, considering yung role niya sa pag-arrest kay Pangulong Duterte at saka dun sa role niya dun sa raid sa K O J C compound?
I cannot speculate. Well, I have to be clear about it. Galit ako sa kanya, sa ginawa niya kay Pastor Apollo Quiboloy at kay President Duterte. Pero ngayon naawa ako sa kanya dahil uh, after nung ginawa niya lahat-lahat, eh, binigyan siya ng position, tapos sinibak lang rin siya. Uh, galit ako na naawa ako sa kanya. Because I, I, I've been there. What if ako ang nandyan, nakaupo, at uh, sinunod ko lahat ng orders ng uh, nagbibigay ng orders sa akin. Uh, lahat-lahat na ginawa ko. Kahit na uh, ano, yung bordering to uh, illegal, illegal acts, uh, unconstitutional acts, questionable acts. Ginawa ko na lahat-lahat. Pagkatapos, ngayon, tanggalin lang niyo ako ng unceremoniously. Uh, that, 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 that's my opinion as a, as a, as a former chief P N P. Ganun yung feeling ko. Uh, but then, it doesn't erase na talaga masama ang loob ko niya sa kanya, sa ginawa niya panahon pa ni Pastor Quiboloy at panahon ni President Duterte yung ginawa niya. Masama ang loob ko sa kanya. But right now, naawa ako sa kinalalagyan niya.
Uh, until now, masama loob niyo, sir?
Ha?
Until now, sir, masama ang loob.
Yes! Hanggat hindi maibalik si Pangulong Duterte, masama pa rin ang loob ko. O kahit na maibalik, dahil ginawa, ginawa yun eh.
Sir, kahit admit kayo nung ano, kahit humingi siya ng payo sa inyo nung nakaraan.
Ha? Well, I had to be professional. I am the chairman of the Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs. I have the oversight function over the law enforcement uh, uh, community. And the P N P is uh, greatly a part of it. So I have to be civil and to be professional. Kung kaharap ko sila, kahit nagalit ako, masama ang loob ko, I have to deal with them professionally.